Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Ang sermon sa bundok. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok. Pagkaupo niya, lumapit ang kanyang mga alagad, at siya ay nagsimulang magturo sa kanila. Ang mga pinagpala. Pinagpala ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Pinagpala ang mga nagdadalamhati, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Pinagpala ang mga mapagkumbaba, sapagkat mamamanahin nila ang daigdig. Pinagpala ang mga may matinding hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat sila'y bibigyang kasiyahan ng Diyos. Pinagpala ang mga mahabagin, sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Pinagpala ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing ng mga anak ng Diyos. Pinagpala ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Nang dahil sa akin, magsaya kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Alalahanin ninyong inusig din ang mga propetang nauna sa inyo. Ang salita ng Diyos. Mas naging malakas. Nang magka-COVID nineteen ako noong twenty twenty-one, nagka-pneumonia ako at iba pang sintomas na tumagal ng isang buwan. Akala ko'y naka-schedule na ang flight ko papuntang langit. Pero may ibang plano ang Diyos. Ang aking mission assignment ay dito pa rin sa lupa. Nitong mga nakaraang buwan, nakarinig ako ng magandang balita. Sabi ng mga eksperto, kapag mas malala ang naging COVID infection mo, mas malakas ang immunity na nalilikha ng katawan laban dito. Hindi ako eksperto pero ito ang nabasa ko sa W H O report. Hindi ba totoo ito sa lahat ng bagay sa buhay? Marami na akong nakilalang dumaan sa matitinding pagsubok mula pagkabigo sa pag-ibig hanggang sa utang. At pagkatapos nito ay naging mas matibay sila. Kaibigan, may pagsubok ka bang pinagdaraanan ngayon? Huwag kang susuko. Ito ay parang waist ng isang weightlifter. Kung hindi ka mawawasak ng isang pagsubok, mabubuo ka nito kasama mo ang Diyos sa bawat laban. Magiging mas matibay ka.